Ito na mga idol, nandito na ulit tayo sa Bicol, sa Daet. At ito nga, naayos ko na yung ibang pyesa dito sa ating magiging bagong shop. Ito. Tayo ay galing sa Laguna. Ngayon ay nandito na tayo ulit sa Bicol. Yan ang mga pyesa. Tapos dito, lalagyan pa yan. Tapos yan, aalisin pa yan. Yan, may mga stock pang gulong. Tapos siguro dito tayo maglalagay ng lagay ng mga tools. Tapos ito pala, lilipat ko rin to dito sa loob. Dun. Kasi may space pa naman. Ayan yung mga cable. Tapos dito lang tayo maggagawa. Yan. Malaking compressor. Tapos itong gate, na-repair na natin ulit. Yan. Okay na yan. Tapos yung ibang gustong magpagawa, habang naghihintay, pwede sila magbilyar dito sa bilyaran ng kapatid ko. Yan. Tapos dito pala, kanto tayo. Dito yung papunta sa highway. Puntang highway yan. Tapos dito. Dito talaga dadaan muna yung mga motor. Kaya kitang-kita tayo. Tapos walking distance lang talaga ang bahay namin. Ayan, tatawid lang. Kaya pag marami tayong customer, pag masikip dyan, pwede natin ilagay dito sa loob. Kaya malaking space pa dito.
Pati dito, pwede pa yan. Ito nga pala yung rider ko dati. Yan. Bali, na-stuck siya. Papaandarin ulit natin yan para may service tayo. Ito pa yung mga gamit natin galing Laguna. Ayusin ko pa yan. Tapos meron ditong ping pong table. Ilalagay natin yan dito sa, ay dun sa bahay para may libangan tayo. Ayan. Nood-nood tayo habang wala pang customer.
Shout out.
Tapos dito pala ginagawa pa siya. Bali, lalagyan din dito ng ano, isa pang bilyaran. Di ko alam kung dito o dito. Tapos ito yung rakal natin dati na naka 58 mm na block. Stock na stock na rin. Bubuhayin natin yan tapos i-set up natin. Siguro mga lampas na sigurong 5 taon. Hindi na paandar to. Na-stock na lang. Yan yung mga project natin na gagawin. Yung rider saka yung rakal na 125. Ito na idol, kompleto na siya. Naayos na natin. Tapos ito may project tayo na Honda Click. I-convert natin siya ng dual shock. Ito yung gagamitin natin pang Airblade 150. Tapos MDL, kakabitan. Tapos yung tie switch, papalitan natin yung pop-up dual.
Tapos yung mga tools natin dito natin nilagay para malapit lang. Tapos i-refresh natin tong rakal. Okay na po dito, pwede na tayo tanggap ng mga customer.